Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan. Pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw po sa ating lahat. So, welcome po sa araw-araw na pagpapala. So, hatid sa inyo ng Jesus Christ Saves Global Outreach Church. So, ako muli ang iyong lingkod, Pastor Charlie Dacutanan, ang makakasama niyo sa oras na ito sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Purihin ang Panginoon. So, mapalad po kayo na ngayon ay naka-tune in sa broadcast na ito. So, bago ang lahat, tayo muna ay manalangin. Lord, thank you. Sa oras na ito, Panginoon, sa aming pakikinig ng salita, mangusap ka sa bawat sa amin, Panginoon. Thank you, Holy Spirit, kayo ang aming dakilang guro sa oras na ito. Maraming salamat po. All honor, glory, power belongs to you in Jesus' name. Amen. Amen. So, purihin ang Diyos. So, ngayong oras na ito ay kunin na po natin yung Bible natin at basahin po natin sa Book of Exodus, chapter 33, verse 16. So, basahin po natin sa Tagalog. So, sabi po dito, sapagkat kung hindi kayo sasama sa amin, papaano malalaman ng lahat na kami po ay inyong kinalulugdan? Kung sasama kayo sa amin, maliwanag na kami na iba sa lahat ng mga bansa. Lord, thank you once again sa mga salita naming pag-aaralan. Sa pangalan ni Jesus, let thy name be glorified. In Jesus' name, Amen. So, purihin ang Diyos. So, at hindi pa po tayo umaalis sa ating pag-aaral patungkol po sa presence ng Panginoon. So, ngayon naman po ang nais ko pong ibahagi sa bawat sa oras na ito ay pinamagatan ko po itong ang kahalagahan ng pagkilala sa presensya ng Diyos. So, yun po yung ating pag-uusapan ngayong oras na ito. So, ang presensya ng Diyos ay napakahalaga na ito po ay ating pong binibigyan ng ika nga importansya o halaga. Kagaya po dito sa ating foundation verse, so makikita po natin si Moses, kung paano binibigyan ni Moses ng kahalagahan ng presence ng Panginoon. Okay? So ang pinakakonteksto po dito sa foundation verse natin sa Exodus 33 verse 16, ito po ay nang sila po ay pupunta po sa promised land. Maglalakbay po sila patungong promised land, yung pinangako ng Panginoon. Kasi inilabas po ni Moses ang bansang Israel sa pagkaalipin sa Egypt.
At sila ngayon ay nasa wilderness. Okay? At ngayon ay papunta sila sa lupang pangako. Okay? Sabi ng Panginoon kay Moses, magpatuloy na kayo sa inyong paglalakbay. Sabi ng Panginoon, patungo sa promised land. So ngayon, dahil nga po sa katigasan ng ulo, kung babasahin niyo po yung verse 1 ng chapter 33, makikita niyo po doon na sabi nga ng Panginoon, dahil sa katigasan ng inyong ulo, <laughs> kasi yung mga Israelites kasi after na nilabas sa Egypt, eh kung sino-sino pa rin ang sinasamba nila. Nakita na nila yung power ng Diyos, kung paano sila nilabas sa Egypt, paano pinakita ng Diyos yung kanyang kapangyarihan sa Egypt. Okay? At kung paano bumuka yung dagat na pula. Ha? So, sa kapangyarihan ng Diyos. So, hindi pa rin sila ganap na nagtitiwala sa Panginoon. Kaya pagdating sa wilderness, habang nandoon si Moses sa bundok ng Sinai, kung inyong pupuntahan po yung chapter 32, so kinukuha niya yung Ten Commandments, abay, nawala na naman yung pagtitiwala nila sa Panginoon. So sumamba na naman sila sa rebulto ng guya na pinagawa pa si Aaron ng guya. Okay? So, kaya nagalit ang Panginoon. Kaya sabi ng Panginoon, chapter 33, sabi niya, ay magpatuloy na kayo sa paglalakbay. Kaya lang, hindi ko na kayo masasamahan. Pangunahan kayo ng aking anghel. <laughs> So angel po sasama sa kanila, hindi mismo yung presence ni Lord kasi matigas ang ulo ng mga Israelites. Okay? So kaya dito sabi ng Panginoon, sabi ni Moses sa Panginoon, okay, kasi nga hindi na nga sabi, hindi ko na kayo sasamahan ng aking presensya, yung anghel ang sasama sa inyo. Eh sabi ni Moses, sapagkat sabi niya, sapagkat kung hindi kayo sasama sa amin, paano malalaman ng lahat ng kami po ay inyong kinalulugdan? Okay? So makikita natin dito kung gaano kahalaga kay Moses yung presence ng Panginoon. Okay? Kasi nag-aalala si Moses pag hindi sila sinamahan ng Panginoon, eh hindi, sabi niya, hindi, paano malalaman na lahat kami ay po ay inyong kinalulugdan? So sa madaling salita, pagka hindi natin kasama ang Diyos, hindi nalulugod ang Diyos. Baliktarin natin, para samahan tayo ng presence ng Diyos, kailangan ang buhay natin kalugod-lugod sa Panginoon. Okay? And then sabi dito, kung sasama kayo sa amin, maliwanag na kami na iba sa lahat ng mga bansa. Yun, may distinction. Pagkasama natin ang presence ng Panginoon, may distinction, may pagkakaiba sa mga taga-sanlibutan. Amen? So, napaganda po ang attitude dito ni Moses na kung saan ay gustong-gusto niya ang presence mismo ni Lord ang makasama niya. Okay? So, sa ating simpleng panimula, take note po yung Exodus 33 verse 16 ay naglalaman ng isang makapangyarihang sandali Okay? Sa relasyon ni Moses at ng Diyos. So makikita natin dito si Moses, matindi yung relasyon niya sa Panginoon. Kaya ganun na lamang ang kahalagahan sa kanya, ang pagpapahalaga niya sa presence ng Panginoon. Okay? Kasi alam ni Moses, pag hindi kasama yung presence ng Panginoon, ay ba ay delikado. Okay? Kaya napaka-importante, bilang din po tayong mga anak ng Diyos, nasain natin na laging makasama yung presence ng Panginoon. Dahil sabi ko nga, in God's presence, sa mga nagdaang pag-aaral natin, so nandun po yung kapayapaan, kagalakan, ha? Nandun yung joy, hallelujah. <laughs> So yun yung blessing pagkasama natin ang presence ni Lord. Kaya dito sa ating pag-aaral na ito, sa Book of Exodus 33 verse 16, sa talatang ito, ipinapahayag ni Moses ang malalim na pangailangan para sa presensya ng Diyos na nasamahan ng mga Israelita habang sila ay naglalakbay sa disyerto. Okay? So ang talatang ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng presensya ng Diyos sa ating mga buhay na hindi lamang ang kanyang gabay ang ating hinahanap, kundi ang kanyang mismong presensya na nagtatakda sa ating pagkakakilanlan at layunin. Okay? So, yun po mga kapatid, napakaganda po ang talatang ito. Book of Exodus 33 verse 16. So, pinakikita dito ni Moses yung kahalagahan ng presence ng Diyos sa kanyang buhay at maging sa atin bilang mga anak ng Diyos. Di lamang po ito kay Moses. Amen? Okay, so punta po tayo sa ating pinaka-content ng ating pag-aaral. Okay, so ang mga pangunahing aral mula sa Exodus 33 verse 16 na sinusuportahan ng mga kaugnayan o nakaugnay na talata ng Biblia. Okay? So ano po bang mga pangunahing aral dito sa Book of Exodus 33 verse 16? Okay, so number 1 na aral dito, first is ang pangangailangan ng presensya ng Diyos. So we need the presence of God. Kasi without the presence of God, ang buhay natin ay magiging miserable. Amen? So, kagaya po dito sa Exodus 33 verse 16, nasabi ni Moses, sapagkat kung hindi kayo sasama sa amin, paano malalaman ng lahat na kami po ay inyong kinalulugdan? Kaya makikita natin dito ang pangailangan ni Moses ng pagsama ng presensya ng Diyos. Ganon din naman tayo. We need the presence of God. Amen. Kasi ang presensya ng Diyos, ito ang magdadala sa atin sa isang buhay na pinagpala, sa isang buhay na matagumpay. So take note, naunawaan ni Moses na ang tanging bagay na nagtatangi sa mga Israelita ay hindi ang kanilang lakas o yaman.
Kundi ang presensya ng Diyos sa kanilang kalagitnaan. Purihin ang Diyos. Yun yung pagkaunawa ni Moses. So take note, without the presence of God, kung wala yung presensya ng Diyos sa buhay natin, kahit na anong yaman natin, kahit na anong talino natin, ha? Kahit ka pa nagtapos ng Harvard University, napakarami mga degree, magaling lahat, matalino, fluent mag-English. Kung wala yung presence ng Diyos, useless lahat. Sinabi na yan ni Solomon, Haring Solomon. Ano sabi ni Haring Solomon? Sa Ecclesiastes, sabi niya, everything is meaningless. Lahat ng bagay walang kabuluhan without God. Kung wala ang Diyos. Amen. Kaya makita natin dito kung gaano kahalaga sa buhay ni Moses ang presence ng Panginoon. Hallelujah. So ang kanyang presensya ang nagtatakda sa kanila bilang kanyang piniling bayan. Okay? Deuteronomy chapter 4 verse 7, sabi roon, sinong Diyos ng ibang bansa ang handang tumulong anumang oras liban kay Yahweh? Amen. Kaya makikita natin dito si Moses kakaiba. So sinong Diyos? O di ba, pinalabas sila ng Panginoon sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos sa Egypt. Pagdating sa dagat na pula, wala na silang matatakbuhan. Bundok dito, bundok dito. Ha? Dito, dagat na pula, napakalalim. Pero sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, pamamagitan ni Moses, naging instrument. Kasi tumingala si Moses sa langit eh. Nandito yung mga King Pharaoh, mga tauhan niya, hinahabol sila eh. Okay? Eh, tumingala si Moses sa Panginoon. Tumawag siya. Eh, sabi ng Panginoon kay Moses, ano iyang tangan mo? Sabi naman ni Moses, tungkod po, Panginoon. Ha? Eh, sabi ng Panginoon, tapat mo yung tungkod mo sa ibabaw ng tubig, mahati yung dagat. Pagtapat ni Moses yung kanyang tungkod ng ganyan sa ibabaw ng tubig, wow, umihip ang malakas na hangin, halos magdamag. And then, nahati yung dagat. Puri ng Diyos, nakatawid yung mga Israelites. Parang highway. Just imagine, parang pader dito yung mga tubig. Tumawid ng mga Israelites. Yun yung power ng Diyos, yung presence ng Panginoon. Amen. Kaya makita natin dito kung gaano kahalaga yung presence ng Diyos. Kaya nga sabi sa Deuteronomy 4 verse 7, sinong Diyos ng ibang bansa ang handang tumulong? Anumang oras, liban kay Yahweh. Hallelujah. Kaya talagang tinulungan sila ng Diyos yung mga Israelites. Paano nakalabas sa bansang Egypt? Sa pagkaalipin na mahigit 4 na o 430 years. Just imagine, napakahabang panahon. Amen. So yun po ang unang-una. Okay?
Number 2, dito muna ako magkatapos. Medyo may kahabaan ulit ito. So, number 2 po, na aral dito sa Book of Exodus 33 verse 16. Naaral po dito sa talatang ito, ang kasiguraduhan ng biyaya ng Diyos. Hallelujah. So pagkasama natin ang presence ng Diyos, sigurado ang biyaya ng Diyos. So nakikita ni Moses na ang presensya ng Diyos ay tanda ng kanyang biyaya. Hallelujah. Kapag kasama natin ang Diyos, take note, makakatiyak tayo ng kanyang suporta at gabay na nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang mga hamon. Hallelujah. Awit 23 verse 4, sabi nga roon, kahit na ako'y maglakad sa libis ng anino ng kamatayan, hindi ako matatakot ng masama sapagkat ikaw kasama ko. Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay nagbibigay ng kaaliwan sa akin. Iyon po rin po ang pag-acknowledge ni David sa presence ng Panginoon. So pagkasama natin ang presence ng Diyos, take note, yung mga takot sa buhay natin naglalaho. Hallelujah. So nawawala yung mga takot sa atin, nagiging malakas ang loob natin. Kagaya ni Haring David, tinalo niya si Goliath, ang sakit ng ulo ng Israel. Amen? So purihin ng Diyos. So yun po yung aral, pangalawang aral po sa Exodus chapter 33 verse 16. Okay? So ang kasiguraduhan ng biyaya ng Diyos. So pagkasama natin yung presence ng Diyos, sure, ang blessing ng Diyos ay mag-o-overflow sa buhay natin. At yung mga takot sa buhay natin, maglalaho. Amen? So dyan lang po muna tayo magkatapos. So tayo po ay manalangin. Taas lang po natin ating dalawang kamay. Sundan natin maiksing prayer na ito. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit ako sa iyo at humihingi ng tawad. Kinikilala ko po, Panginoon, ikaw lamang tanging kong pag-asa. At sa oras na ito, binubuksan ko aking puso. Tinatanggap kita, Jesus, bilang Panginoon at tagapagligtas. Isulat niyo po aking pangalan sa aklat ng buhay. In Jesus' name, Amen. Ako lang po mananalangin, Lord, thank you sa lahat po ng mga tumanggap sa iyo at nakinig ng salita. Pagpalain mo silang lahat. Marami pong salamat. Yung mga nangailangan ng kagalingan, pagalingin niyo po. Nangailangan ng pinansyal, magmiracle ka sa kanilang mga financial needs, Lord. Thank you, God. Hallelujah. Purihin ko, Diyos. Salamat sa iyong makapangyarihang presensya. Napakahalaga na lagi naming ina-acknowledge, Lord, ang presensya mo sa aming buhay. Dahil kapag ang presensya mo ang lagi naming kasama, sigurado ang pagpapala at tagumpay sa aming buhay. Lord, we thank you. All honor, glory, power belongs to you. In Jesus' name, Amen. Amen. God bless sa lahat. Bye-bye.